Ay, plat? Plat? Dito mo na lang ito, adaan. Huwag mo na lang itawid. La, yan lang po, susugin mo lang dyan. Malapit lang, mga two hundred three hundred meters. Yun, mga kabidyo, ah. May naplatan. Kung wala sa, wala sana tayong sakay, inihatid natin sana sa vulcanizing yung dalawa.
Cereno Videoke Vlogs.
Yun mga kabidyo, okay. Uh, pull out kami ng uh, video okay ngayon. At si Boss Lando. <laughs> Kuha lang tayo ng video okay, mga kabidyo. So sana may tao rito. Dito tayo ngayon. Sana may tao pa mga kabidyo okay. May aso. Tao po! Pwede na po bang makuha ang video okay? <laughs> Good morning.
Kanta man kasi napabalik nga ako.
Ha?
May biglang patay kami.
Bakit?
Kilala mo si yun, namatay kaya napabalik din ako, di nakaalis.
Ay, hindi. Kailan? Ah,
Yung taga-Dipdipon.
kaha, kailan lang kahapon?
Kagabi din pa, saktong sabi ko, hindi mo na yun.
Ay siya. Mga kabidyo, upload lang tayo.
fifty years.
Handa lang tayo pa di. Ang uh, malaglag ang lens ng ating D V D. Tayo nga. Diretso lang. Oops. Handaan lang. Yung mga video, okay, malapit na kami sa kalsada. Andun yung ating hawla. Oo. Mabangga na atras. Tayo mo muna. Tayo mo muna ito.
Tamaan natin yung halaman. Dito muna muna to to. Ayan. Sorry po. <laughs> Kabig, kabig, kabig. Ayan. Oh, binawi mo agad. Sige, abante pa. Yan, stop. Yun, okay. <laughs> Kala daw walang video si chairman. <laughs> Nagasip ninyo eh. Eh, tulak natin. Eh mga kabidyo, okay, nakuha na natin yung unit uh, dito na. Nakasakay na mga kabidyo, okay. Hindi maganda ang panahon ngayon. Ayan na. <laughs> Ay mga kabidyo, okay, pa-subscribe po sa aking uh, YouTube channel, Cereno Videoke Vlogs. At huwag pong uh, kalimutan ang uh, hit notification bell para updated po kayo sa aking Cereno Videoke Vlogs. Videoke delivery mga kabidyo.
Maganda po ang panahon dito sa amin sa Camarines Norte. Talagang kitang-kita mo yung sikat ng araw mga kabidyoke. Walang uh, pagbabadya ng uh, ulan sa mga oras na ito mga kabidyoke. Kaya napaka uh, aliwalas mag-deliver o mag-pull out ng uh, videoke. Ayan o. Wala tayong dalang trapal. So na isang senyales na napakaganda ng araw na ito mga kabidyo. Itong pinakikita ko po na ito sa inyo mga kabidyo. Ito po yung uh, isa sa lugar natin uh, dito sa Santo Domingo. At dito lang po kasi tayo nagkaroon ng customer, kaya dito lang tayo nakakapag-video sa mga araw na ito mga kabidyo. So yung nakikita po ninyo, ito po yung lugar namin, uh, Barangay Santo Domingo. Ayan. Ito po dinadaanan natin ay National Highway mga kabidyo. Napakalapad po ng kalsada. Dito tayo ngayon sa secondary lane. Ayan ah. Bali, apat po yung kalsada rito. So mas minimaintain natin na dito tayo lagi dumaan sa tabing ito para safe tayo. Pag dyan kasi sa malak, dyan sa kulay itim na yan, sa espalto, yung mga kasabayan natin dyan ng malalaking uh, sasakyan. So napakadelikado para sa katulad natin na three wheels lang mga kabidyo. Kaya mas maganda dito talaga tayo dadaan sa lugar na to. Ayan o, yung kalsadang yan. So mga kabidyo, okay ba subscribe po sa aking YouTube channel, Cereno Videoke Vlogs. Ay, flat? Flat? Dito mo na lang ito dadaan, wag mo na lang itawid. La layan lang po, susugin mo lang dyan. Malapit lang, mga two hundred three hundred meters. Yun mga kabidyo, ah. May naplatan. Kung wala sa wala sana tayong sakay, inihatid natin sana sa vulcanizing yung dalawa. Ano, naglalakad na. So may sakay tayo mga kabidyo, okay, kaya hindi natin siya ma-assist. Masarap sa pakiramdam kasi po mga kabidyo, okay, pag uh, tayo ay nakakatulong sa ating mga kapwa motorist. Ayan, nakatulad niya. Lalakad sila. So may sakay naman tayo mga kabidyo, okay, kaya itinuro na lang natin yung uh, vulcanizing. Ayan, uh, pasubscribe po mga kabidyo, okay, Cereno Videoke Vlogs. God bless.